Saging. Muni saging gagmay.
Muni kanon sa kuan.
So, sige ka diri sa video. Sige ka.
Muni kanunon. Lami kay ni.
Eh?
Na isuhon lang.
Yan iglibang ni mana, liso-liso sad.
Ah, naglibang nimo di ka hilisan. Og ulseron ka.
Paglibang nimo murag tayo kanding.
Og di ka mahilisan ulseron ka mo ning di mahilisan pero di ka ulseron.
Kidney hon.
Muni importante nga kaunon sa taga Bisaya. Kay kining sustansyado kay ni.
Usa may makuha ni nga vitamins?
Arthritis. Sama sa diabetic.
<laughs> Vitamins ay arthritis.
Di, magdemo ka. Magdemo ka ba? Istorya ka nga. Kini nga prutas, daghan ang maayo ani nga sakit.
Kasi maayo ano yung sa kuan.
Kanang Kanang ingon nila UTI.
Sakit? Kanang ulcer, makakusog ni makaayo sa ulcer.
Cute niya mo. <laughs> Uy, ka cute kay ka niya like UTI.
Na kanang Kidneyhon ka kusog kayo.
Mo na yung resulta ani.
Muni pinakalami sa kini nga saging.
Ito di ikuan ba eh, klaro, mag-vlog sa mag-vlog ba.
Gabmay tuod kayo pero
Dili lang mga sakit.
Ah, mga guys, ito po yung saging namin dito sa Mindanao. Talagang akala mo ka graba siya, pero kung kakainin mo, nakakabusog din siya. Pero subukan mo, try mo to. Maraming maraming mawawalang mga sakit katulad ng mga high depression, mga
Di ka ihi.
Mga long distance UTI. Mga kati-kati sa balat katulad ng mga kung sa Bisaya pa, allergy.
Na Tignan mo.
Kung sa Bisaya, allergy.
Na tignan mo parang bato.
Kung sa English, Ano yung in English sa allergy?
Pero masarap oh. <laughs> Sarap naman to, parang bato-bato.
Ay sa allergic ka gid.
<laughs> Yun, nakalimutan ko na. Pero tuloy-tuloy pa rin ang kain natin kasi gutom na gutom na kami. Ano yung ginawa namin, no, Naglampas kami sa gubat.
Parang bato-bato pero tambal to sa ano, ulcer.
Pero wala naman kami ng armas. Hindi man gubat to na ano ha. Gubat sa kanang yung lampas.
Bundok.
<laughs> Hirap na hirap kami, walang pagkain dito, oh.
Ito, masarap
Ito na lang kinakain namin, saging sa amin sa Milo. Magagalit na ang Milo sa amin kasi wala na sa pagkain. <laughs> Nagprotesta na sila. Ito pa ang pinakamasarap nila pagkain. Kinain pa rin na.
Masarap to.
Kinain na namin kasi wala na, gutom na kami.
Magagamit ang Milo.
Baka Wala nang pagkain ng Milo. Kami na ang papatayin sa Milo kasi wala nang pagkain eh. Hirap na hirap kasi ang buhay ngayon. Ang bigas mahal na. Itong saging wala nang bayad. Hindi pa tayo ang nagtanim.
Ito na lang kakainin namin.
Itong masarap yung talaga.
Ah, wala, mahal ng bigas. Ito, mas mabuti pa to. Hindi,
Ito, pag kumain ka nito, mababawasan ang sakit mo.
hindi mahal.
Hindi pa, babawasan ang pagkagwapo. Oh, dagdagan pa ang pagkagwapo mo.
Basta
Kaya mga guys, kailangan
Ito. Kasi ang green niya, lumoy na siya, oh.
Anong yun pala ang ano niya, yung sistema ng saging na to. Malumoy ang kanyang hinog.
Yun, yun. Green green pa, oh.
Malumay ang green.
<laughs> Malumoy ang grain.
Parang hilaw. Parang hilaw pero Masarap to, oh, hinog na to, oh.
Ito guys talaga, saging na to, nakakabusog talaga siya.
Ito, ito. Ito.
Pero pag
Ito.
natapok na sa iyong bituka, parang nang graba to eh. <laughs> Parang graba na, baka pag tae mo, graba na ang kinatae mo ha. Huwag kang
Paglilibang ka, hindi ka.
Baka iiyak ka, parang graba na ang tae mo ha. Eh, huwag ka lang masyadong kakain ng marami ka, baka di ka makautot niyan.
Sarap to.
Baka mahapdusin ang kutingot mo ha. Ingat-ingat ka lang sa pag indos mo ha. Yun.